Samantala, hindi totoong nakubkob ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o B I F F ang dalawang barangay sa Pikit, North Cotabato, taliwas sa ulat na tuluyan na nila itong nakuha. Ito'y kaugnay pa rin ng labanan sa pagitan ng B I F F at Moro Islamic Liberation Front o M I L F sa nasabing lugar. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, tinatayang halos tatlong daang B I F F members ang nagpursigeng umukupa sa barangay Kabasalan at Borongi, subalit hindi sila nagtagumpay dahil naging maagap ang militar. Sa ngayon, ayon sa A F P ay unti-unti nang bumabalik sa normal ang sitwasyon sa Pikit, North Cotabato at pinababalik na nila ang mga nagsilikas na residente. Nauna nang pinalikas ang may labing limang libong residente sa mga barangay sa Pikit, makaraang sumiklab ang sagupaan sa pagitan ng M I L F at B I F F.
Uh, sa ngayon ay humupa na yung tension sa lugar at uh, namagitan ng uh, mga local government officials. At uh, yung sa mga nagsipagtikas sa bayan ng Pagalungan at sa Pikit ay uh, nabigyan ng uh, kaukulang tulong mula sa ating uh, local government officials dun sa lugar at uh, maging ang seventh Infantry uh, Battalion ng uh, uh, Philippine Army.